Handaan ng mga motorista sa darating po na Miyerkules, sisimulan na ang pagtatayo ng C three Interchange Project sa Quezon Avenue. Ang kasunod niyan, tsak, matinding traffic! Naroon po ang aming kasamang si M J Marfori. Uh, M J!
Yes, Erwin, narito tayo sa kanto ng Quezon Avenue at Araneta dahil sa Miyerkules na nga sisimulan ng D P W H ang paggawa sa four-way underpass o ang C three Interchange. Inihanda na kanina ng D P W H ang mga heavy equipment gaya ng backhoe, crane at mga concrete barrier na gagamitin sa pagsara ng ilang lanes. Sa tansya ng D P W H, aabot ng higit isang taon ang construction. La, labing isang alternate routes ang inihanda ng ahensya para sa mga motorista. Isa sa mga ruta, kung galing sa Q C at pa Maynila, pwede kayong dumaan sa West Avenue, kaliwa sa Del Monte Avenue, kaliwa ulit sa Bonifacio Avenue, kanan sa Blumentritt at kaliwa sa Dimasalang. Kung galing naman Manila pa Q C, pwedeng kumanan sa E. Rodriguez, diretso sa EDSA Cubao Interchange, kaliwa sa Tomas Morato, tapos kanan sa Timog at saka kumaliwa sa EDSA Quezon City. Silipin naman natin ang lagay ng traffic sa ibang lugar sa Metro Manila. Dahil holiday, maluwag ang EDSA Monumento to EDSA Balintawak, magkabila ang lanes. Sa EDSA North Avenue approaching southbound lane, light to moderate ang daloy ng traffic. Sa mga papuntang Pasig, light to moderate ang traffic from Santolan to Ortigas. Moving on to Makati area, moderate na ang traffic sa northbound lane ng Buendia. Bahagyang bumabagal naman ang daloy sa may U-turn slot sa may Buendia pa rin, sa may southbound lane. Slow moving naman ang Magallanes southbound pero walang problema pagdating sa northbound lane. Light naman ang traffic na mararanasan ng mga kapatid nating motorista ngayon sa may Katipunan, magkabila ang lanes. Punta naman tayo sa Commonwealth Avenue where the coast is clear. Except syempre, no, approaching Litex na slow moving going to Fairview. And lastly, moderate naman ang traffic sa parehong lane ng Espanya. At syempre yan muna ang latest sa lagay ng traffic. Erwin?